Yung nagtutulak sa akin parang may galit eh. Uy, <laughs> tama na! Doon na! <laughs> Pag nalaglag ko yung cellphone mo. <laughs> Natatakot na ako. Ang lakas eh. Ready ka sa picture ah. Okay, mo. Picture! Isa pa. Picture ah. One, two, picture. Hmm. Hi guys! Ayan, akyatin natin tong taas. Ito yung flower garden nila. Teka, ang init. Ayan, sa background ko. Tapos doon sa doon sa taas. Ayun. Tara, akyat tayo. Diba yung tour guide namin? Whitey, akyat na. Tara na. Eh, hindi ka naman umakyat. Andito kami sa tree house, pang pangatlo to. Medyo natatakot kami kasi pag <laughs> lumalakas, medyo
Malakas.
pag malakas yung hangin, medyo may shake ng konti. So, ayun. Papakita ko lang sa inyo yung view. Ayan.
Ah, alam pa.
Kita ba? Pakita ko lang. Oh, ang ganda.
Ano ba?
Mount Maculot.
Bantay ka lagi ah.
Dito yung Nasugbu. Mount Marami, Ternate. Singapore. Montes.
May syempre, pag nakapantalon, medyo
Ah. Swimming na kami. Anong oras na? six forty-eight na. Magsiswimming lang kami. Para pagdating eight A M, tas may mga ano na, may mga day tour na. Hindi na kami nagsiswimming. Kasi pwede naman kami makapagsiksikan sa picture. So, arat na. Let's G! Dune! Malamig ba? <laughs> Hindi, malamig. <laughs> Dito ko yung tubig. Ayan.
Ay, mas malalim dito. Maganda. Malapit sa Naic.
Ito na. Uwi na tayo. Ito yung suot ko.
Lagpas ng lag, lagpas ng Naic. Dami ng ano, dami lang, daming bubuyog. Kasi yung ano eh, forest. Tapos, oo, hindi naman siya ano, hindi naman siya nang ano, takot naman siya pag yung ganito. Pag yung binugaw na ano. Ay, hindi, andito lang, andito siya sa labas. Andito lang sa gilid.
Baba tayo dito sa may ano, forest trail. Ito yung ano nila. Ang tawag dito? Ang tawag nila dito? Basta yan. Tapos,
Sure ka, pwede bumaba niya.
forest trail. Oo. Tingnan lang natin yung itsura. Lalay. Layo. Baba tayo. Ay, pero ito may hagdan. Matatapos ba to? <laughs> Hanggang sa... Na, hanggang doon pa yun sa dulo sa baba. Ang taas-taas oh. Oh, andun pa. Ayoko na. Good luck. <laughs> Akala ko may konting ano lang siya.
Ano to? Stairway to Heaven.
Parang endless yung stair. <laughs> Nako, ang sakit nito sa tuhod.
Para ka nag-leg
Exercise to. <laughs> Masaya to kung madami kayo. Parang may nakita akong video nito na endless nga daw yung ano, hagdan. Grabe, paano nila sinimento to pababa? Hinihingal na ako. <laughs>
Kaya pa?
Hinihingal. Ang lalim kasi dun, oh.
Kaya pa? Kaya pa?
Parang nag-enjoy ako pababa ng pababa. Tapos parang exercise. Mga senior citizen is bata lang pero <laughs> Ah, okay. Ngayon, nagigets ko na yung ano, kung bakit may rope. Pag di mo na kaya. Ayan. <laughs> Hawakan na siya. <laughs> Takting forest trail to. Forest trail nga. Hindi sila nagsisinungaling. Hindi sila pabebe. Sa forest trail. Oh.
Ito ang natural na bundok.
Bangin. Bangin. Ah! Forest trail ka pa ha. Ito na. Lapit na kami sa taas.
Buhatin na ba kita?
Huwag kayong papabudol sa, sa sign na yan ha. Huwag kayong papabudol sa sign. Punta kami dun sa ano, kabilang side. Kasi hindi pa kami nakakapunta dito. Ito yung bandang left side. Medyo meron din dito eh. Nasa right side kasi yung kubo namin.
Tignan mo, tignan mo, hanggang baba oh.
Ay, oo.
Yung glass.
Tatlo pala yung pool. Baka ginagawa pa.
Ala, pa, ang galing niya, no? Ay, nalagay niyo.
Diba nandito kami sa kabilang side? Grabe, na-stuck na kami dito. Paano man naman kasi, tignan niyo yung view. Diba? Ang ganda dito sa Dagisdis. Ilalagay ko yung mga room rates nila sa dulo ulit ng video. Para dayuhin nyo rin dito. Dagisdis, baka naman. Charis. Baka naman pwedeng bumalik kahit a clip lang. Ah, tara. Parang kagabi stress na stress ako. <laughs> Parang kagabi na stress ako ah. Pat kahapon. Ngayon, ayan. Mm. Kung ano, kung ang cortisol level mo ay nasa eighty percent na dito. Oh, yan. Damahin mo ang nature.
Ayun. Ay, ginagawa.
Gaano pala?
Pogi ka dyan.
Yun lang guys. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye guys!